So mga guys, hatid natin si mama sa bus kasi alis. Goodbye, mama! Ayan o, ayan o. Sa bag niya. Mama! Yeah. Ayos kami. Punta kami ng bus. Guys, alis na tayo. As you guys see, as you guys see, I thought you guys see. Wee. <laughs> So yun mga guys, ano, may ginagawa. Hindi ko alam mga guys kung kaklase ko nakaalis na or hindi pa. Pero ngayon, nakaalis tayo. Ah, kakalabas lang ng dalawa. Kakalabas lang ng dalawa, oh. Ay, kakalabas niya lang. Ha! Kakalabas lang po ng dalawa. Akala ko nakauwi na, hindi pa pala. Basta bale-baleta. <laughs> Mga guys. Wee! Punta daw ako dun mamaya. Uy! Punta daw doon ako mamaya, pero kung papayagan ako. Pero baka hindi or baka pwede. <laughs> Laki! Yeah. Ano mga guys, may mga estudyante pa. Pero ako nakaalis na sila, wala pa. <laughs> Guys, ang gulo. Malalaglag daw ako. <laughs> Nakaupo pa naman ako dito. <laughs> So yun, mga guys. Parang mga few months or few weeks, going grade 5 na ako. Ashi!
So, yun. Para mga grade 5 or grade 6. Kakalis na ako. Yeah! Sorry guys, pag magulo. Daming estudyante. Papa po yun na ilaw isa yung nakita niyo po kanina naka-blue. Nakita po siya doon. So, yun. Sorry mga guys, pag makulo, magulo. Magulo. Yeah. Sorry mga guys, pag magulo na. Isi-steady na lang namin to. Yun doon. Sa, ano, pag ano po mga guys, sasabihin ko po mga shoutout ko po mamaya. Isa-shoutout ko po ay ngayon pala. Isa-shoutout ko po ngayon. Mamaya po, may isa-shoutout po akong iba. Stay tuned po mamaya. Ang isa-shoutout ko po ngayon ay si Nanay Ilang-Ilang, Kuya Marvin, Sir Jojo, Kawali Orteza, kung tama po yung sabi ko. Kaonesa! Pag kayo po yung nanonood, shout out sa inyo. So, yon. Lapit na kami. Mamaya may sasabihin pa ako na tatlo. Daming tao ngayon. Busy. And guys, may mga bumps. Get ready kasi magulo na to. Oh guys. Yan, may hump.
So yun mga ka-guys, ano, lapit na tayo sa Walter. So, bye-bye. Pag nakarating na po kami sa Walter, ano po, tapos nakasakay na po si mama. Stay tuned po. Bye-bye. Swing! Ayan mga ka-guys, yan, ang gulo. Ayan mga ka-guys, malapit na tayo sa Walter. Sabi ko, pagkarating namin doon, pero nahihype ako, kaya binuksan ko na agad. <laughs> Tigero. Yan mga ka-guys, oh. Lapit tayo kahit sabi ko pagdating. Pero ang ginawa ko, pero mamaya, <laughs> hehe. Yan mga ka-guys. Sorry mga ka-guys pag ano, pag magulo. Yan na, Walter. Aray. <laughs> Yan mga ka-guys, ayan na, ayan na. No worries sa bus. 3:41 na. 3:41 na mga ka-guys. 3:41. 3:41. Ayan, yan na. Say bye-bye to mother. Bye-bye mama. Kahit hindi narinig. <laughs> Yan mga ka-guys. Ayan naman. Ay, yun. Binago na po nila. Inayos na po nila yan. Ah. Bakit wala po yung bus? Nawawala dyan yung bus. Wala po dyan yung bus. Bakit po wala dyan ang bus?
Ay, narangan na yung dinadaanan ko doon. Ay, narangan na yung dinadaanan ko.
Mama, bakit wala yung bus?
Mamaya pa.
Mamaya pa? What?
Bye!
Bye mga guys. Makikita ulit natin si Mrs. KA WELDER.
Sa next, next, next.
Babay na.
Bye-bye, mother.
Wala pa talaga. Ano pa yung bag ko?
<laughs> So, bye-bye kay Mrs.
Bye.
Kawelder, mga guys.
<laughs> Abay na. Wala pa, matagal pa.
Ah?
Mabitawan mo naman ang GoPro.
Hindi yan. <laughs> Bye-bye, mama.
Wala na, babay na. Bye.
Bye-bye po kayo kay Mrs.
Wala pa.
Kawelder.
Init. Init.
Siguro mamaya-maya pa po yun. Lami, may horse. Ano mga guys?
See you next week.
See you next week po.
Baka mo yan.
Ano mga guys, may horse. Ano mga guys, may horse. Bye-bye, ma! Ano mga guys, may horse, may horse. Eh! Horse ride. Ang ganda nun. Bye-bye na po kay Mrs. Kawelder. Namimiss ko po siya ulit. Hey. Mamaya maghuhugas pa ako plato. Ano mga guys? Ano si Mrs. Kawelder? Sad na naman siya. Wala si mama. <laughs> Yan mga guys, nag-concert dyan. Daming basura. Naku, patay ko. Baka nga may pizza pa dyan eh, naiwanan. Yummy! Nam, nam, nam. Mga guys, mamaya. At ang mamaya ay mamaya. At pag ang mamaya ay mamaya. So, wala na sa Mrs. Kawelder. Okay. Ano, nadating siya mga, ano mama? Mga, ano, Saturday. Mga Saturday, tapos 2 araw lang siya dito. Aha. Yun. Babalik na siya doon Saturday, ano. So, ang tagal niya, ano, Saturday pa siya or mga Monday. May linggo. Linggo nadating si mama. Sunod na nadating siya dito. Tapos, 2 araw lang siya. Mga tatlo pag may ano sila. Pag walang madaming work, ano sila, 3 araw. Tapos, may vacation sila. Mga kasama ni mama ay dati, pagpunta nila dito ay mga friends niya, madami sila. So, yun. Kaya ngayon, istaleleta. <laughs> So, yun, sabihin ko ng ano, mga 5. Ay, tatlo ba yun o apat? Tatlo, tatlo, tatlo. Tatlo. Sir Jojo at si Sir Jojo, sino pa ba yun? Kay Sir Jojo. Raining not raining mga guys, yung utak ko parang, sino pa ba? Sino pa ba? Si, yan. Magulo. Si, ano, sino pa ba? Sino pa ba? Sino pa ba? Sino pa ba? Sino pa? Sir Jojo, pa. Sir Jojo, Sir Jojo, Sir Jojo. Si Sir Jojo lang ba? Ano? Ay, nako. Ista balay-baleta. Yo! Malinaw na. Sir Jojo at saka Sir Jojo at saka Sir Jojo, Sir Jojo. Nakalimutan ko na mga kagas. Basta balay-baleta. Sir Jojo. Sir Jojo. Si Sir Jojo lang ba? Kay Mickey. Kay Mickey. Si Kuya Mickey at saka sino pa ba yung isa? Kuya Mickey.
Kuya Mickey at Sir Jojo. At saka, sabi ko na, di ba si Kuya Marvin? Oo, sabi ko na. Sir Jojo at saka Kuya Mickey. Paborito ko yun siya. At, kalimutan ko na. Sila munang dalawa. Ano, mga pagdating ko doon sa bahay, titingnan ko kasi maisipan ko. Bago. Sir Jojo at saka si Yaw. Mga guys, aalis kami. Pupunta. Hindi ko alam saan kami pupunta kasi, basta balay-baleta. Yun lang. Ha. Bye-bye. Pagdating namin sa bahay, ano, bablog ulit ako. Pag malapit na kami. So, bye-bye. Yay! Alobat na. Tayo natin kung makakaya pa na rin pumunta sa bahay habang ako ay nagkukwento. So, yan. Nabili si Papa ng di ko alam nun. Ako'y may ilaw na. Mga guys, ano? Ilaw sa bike. Yung ano, ilaw sa bike. Ilaw sa bike. Ano ba? Bilisan mo na. Sabihin mo kasi. <laughs> Yung ilaw sa bike, mga guys. Yung ano kasi paggabi, nagbabike kami ni Papa. So yun. Mga guys. So yun mga guys, ano, dyan, so yun mga guys, ano, dyan ako bumili ng bike sa JBC. Ganda ng bike nila, dyan kayo bumili ng bike pag ano, pag may pasalubong kayo sa bike or gusto nyo lang ng bike. Yun o mga guys, dyan ako bumili ng bike. Doon kayo bumili ng, dyan kayo bumili ng bike pag kailangan nyo ng bike. Diyan kayo bumili ng bike pag kailangan nyo ng bike. Diyan o. Ganda niya magbili ng bike. Si JBC, the Bikers X, X, hindi ko mabasa, liit ba naman? Mga guys, ang init na lang GoPro. Baka sumabog to ah. Ayan. Let's go! Let's go! Ano binili mo?
Ito.
Eto. At eto.
Welding rod.
Welding rod. Bakit? Wala ka na?
Stainless.
Wah! Alam ko bakit. Kinuha ng tricycle. Pinagamit ang pinagamit sa kanya. Ayan na, de. Diyan ako bumili ng bike.
Nung kayo bumili ng bike, pag kailangan nyo ng bike, yun. Kasabi ko na kanina pa. Paulit-ulit. <laughs> Suma ko guys. Daming tao ngayon. Ako guys, ang daming tao. Ang daming tao, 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 tao. Oh, hello. Para.
Ang haba natin ng vlog mo, lobat na yun eh. Patayin mo muna. Hindi mo na pinapatay.
Yes, pinapatay ko kanina pa.
Patayin mo na muna, ang haba na. Patayin mo, lobat na. Patayin mo na muna.
Yes. Mamaya, cha-charge ko ito mga guys.
Ano? Bigay, bigay sa'yo.
Yan!
Hindi, binili ko.
Hello.
Bilang ano, sa pa, dalawa.
Sa Nepa, dalawa daw. May ginagawa po kasi si Papa ng tricycle, kaya kailangan niya yung...
Tsaka isang basong tubig.
Ano kailangan mo sa list?
Taiwan, dalawa. Charol. Aluminum, dalawang ano, pang isang tricycle.
Kaya pala, dami oh.
Oo nga, ang dami natin babayaran dito kay kuya.
Ilan ang charol natin?
Dalawa.
Duma ako guys oh.
Kulay itim.
Gaganda.
Oo.
Ano? Sa pin, sa ano?
Dalawang lubong yan eh.
Sa lahat. Ang ano? Sahig. Para na ang pangbubong. Diba? Pag mali ako, sabihin nyo. Diba? At makukuha
Aluminum.
Ilan Taiwan?
dito. Lahat dito makukuha.
Dalawa-dalawa lang na.
Dalawa sa Nipa.
Kulay, anong kulay Taiwan?
Yan mga guys, din sila nagtatahe.
Black na.
Tahe, tahe.
Kunin mo lang ano, tatlo.
Tahe, tahe.
Taiwan.
Ano po mo?
Yan.
Yung
Yan mga guys, mga sapin, mga blab, blab, blab.
Ano, tatlo na.
Naku. Ang kapara.
Madami ka ng followers?
Yes. 17K.
Sumasahod ka na?
Di po ako kay Papa.
Ha? Magkano?
hindi,
Ito mga guys.
marami, marami.
Daming tao ngayon sa ano, sa bahay kasi ano, labasan ng school. Tapos mainit, mainit, mainit.
Pinakamababa
So yun na mga guys, yan kayo pwede kumuha ng ano, kung kailangan nyo po, are. Bili kayo dyan.
ano na yan?
Isa.
Aluminum, dalawang aluminum na yun.
Hey!
3-4 dalawa. Saka isang guma.
Ako na mo.
Bigyan mo.
Ano mga guys.
Total ba?
Ang dami.
Makarolyo, ang dulas.
Ito.
Yung tigla na.
Wala. Kano, sampo?
Sulat.
Magkano yung ganun na to?
70 lang.
70?
Opo.
Ano, wala pang tayong ganyan.
Meron na.
Mahal yan, yung GoPro na yan. Ah, meron na. Kaya mahal.
Lambot na.
Eh, oo.
Lobat na. Hindi pa.
Yes.
Dito ka, kaya.
Ah.
Lima. Hindi, yung asawa mo isa.
Di, puti kayo dito bumili isa.
Ha?
350.
Kahit ano. Ito.
Saan? 15 lima?
Ito ginamit namin sa kwarto namin eh.
Hmm.
Ito floor ng kwarto namin.
Tatlong Taiwan, dalawang charol, dalawang sanipa.
Hmm.
Packing, packing cohon.
Oo. Ano pa?
Along dalawa.
Dalawang aloy.
Hmm.
So,
Wait lang kuya ha.
Goma.
At
Isang goma.
yan eh.
nakatali yung tinali na 10.
Yung cellphone ko doon, baka mahulog.
Ah, ito eh.
<laughs> Mga satin, mga yarn, mga
Wala na.
Panay pa Taiwan pero.
Hello guys, dito kayo bumili sa amin ng foam.
Dito ako lagi bumibili.
is, yes.
Pero mas mura sa to eh.
<laughs> Lulambot.
Layo lang ah.
Lambot ang mga guys. Mura nga, pero malayo.
Yung pinsa ko doon minsan pinabibili ko doon.
Mas mapapamahal ka pa rin, ang gas mo layo.
Dahil yung isa kong katulong, taga roon.
Yan na, yan ang dami.
Isa kong helper, taga doon.
Pum, parang piano mga guys. Pum, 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 pum.
Na doon siya bumili ng nakaraan.
Ano? Chessboard. Mga guys, pag gusto nyo magawa ng malaking pinaka-chess, chessboard right here. Black, white, black, white, black, white.
1310.
Ha?
1310.
1, 3, 10.
1,300.
1,310.
Basta balay na ito.
1,500.
Yan mga guys.
Then,
Lambot.
leather yan eh, leather.
Para, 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 para. Leather.
Oh, wala. May pinalit ng sidecar, maririlis na eh.
Oh, it's a rug.
Ilan ang halo niya? Dalawa?
Dalawang 3/4.
It's a rug, guys. Ang
Teleport pala na binigay mo sa akin.
Oo.
Oo.
Yung maliliit lang.
3/4 niya. Oo, yung malaki ah. Talaga eh.
2.6. 2.6. Kala ko medya eh.
Oo.
<laughs>
garing, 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 garing. Oh, lambot to mga guys, leather. Mahal siguro tong leather, mga guys. Ito mo ba naman, leather pa. Hindi pa magiging mahal.
Ito yung kuya, yan na, lima.
Oh my God, bro.
Tignan ko lang kung gaano kalaki.
Dami.
Baka kapusin eh.
Baka mahilo kayo.
Ang ano. Ah, pwede na to.
Sige na. Ate, magtupin na eh.
Yan o, dito kayo bumili sa pin, mga ganyan, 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 ganyan. Di ko alam, di ko alam. Ayan.
Ang isang beses bumili ako ng ganito.
Pam, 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 pam.
Hindi ko nabot ito sarado na.
Piano. Boom, boom, ba, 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 bam.
Kaya ko sana may ganito. Nasayang lang.
Pam, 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 pam.
12 yards.
Dito ko. Sumaka guys. Tayo ko kayo sa bahay kasi malulubat na to.
Kasi yung service sana nung nagawa ng ganyan. Wala naman pa siya sa kanilang tent kasi.
So, yun. Nababalot pala sila.
Ayan.
Frog. Sige.
Bibilisan ko na ng pangay.
Bye-bye.